Good news po sa lahat, mas mura na ang gamot para sa cancer, high cholesterol, hypertension at mental illness. Pagkatapos dineklara ng Food and Drug Administration at Bureau of Internal Revenue ang 15 gamot na exempted sa VAT. Ito ay sa ilalim o under Republic Act number 10963 and 11534. Narito ang mga sumusunod na gamot: drug for high cholesterol. Para naman sa mga mental illness drugs. Narito naman ang mga gamot para sa cancer. Narito naman ang mga gamot para sa hypertension.